Hi mga ka-chubs. This vlog is magparade ang mga pantawid. <laughs> Ah, mga person, daghan kayo mi, guys. Oh. Daghan kayo.
Narito marenga. Dawat. Yarang gasolina, dawat na ng kwanto.
Kwanto?
Yarang gasolina.
Hi sa oh. Oy, dali. Si hi sa.
Mga is, mga is.
Magparade mi, guys. Daghan kay mi. Mga team naka-gray. Naka-gray. Hoy, Ate Luz. Ah, si Ate Luz, guys. Ah. Dili lang ko maka-video kay ako ra isa kay sa motor. Wala koy cellphone holder. So, putlon sana ako niya. Guys, pero wala pang pud noon gasugod. Ako ra isa. So dili ta makakuan. Kanang dili ta maka-video sa parade. So keep watching lang, guys, hanggang sa i-continue na, I mean is continue na nato ang video is na pag naa na sulod sa gym ha. Kay magsugod na mi hapit kung sa mga program dito. So thank you, guys. Mga kauban, guys, oh. Daghan naman. Ready na ang mga dancer namo, guys. Ready na ang mga dancer. Happy 73 araw ng Liloy. Daghan kayong tao.